3 hours ata.
3 hours.
Traffic kasi kami. Vlog ba yun?
Oh, naka-vlog yan. Ayan.
Ang finish ko dyan.
<laughs> Yo, what's up guys? Nandito na kami sa Lucena City kung saan yung drop off namin galing ng San Pedro Laguna. So kakarating lang namin. Almost 5 hours to 6 hours ata yung biyahe namin. Oh, hindi naman. Kasi umalis kami doon ng siguro 9, 10, 11, 12. So ngayon ay nasa ano, oh, 5 hours pala mga idol yung biyahe namin papunta dito sa Lucena. So nandito yung ibang mga bus enthusiast yan. So ayun yung iba na kumukuha ng camera. Tapos dito kami kakain sa Fiesta Meal na i-reserve ng kumpanya ng Silver Star para sa amin mga bus enthusiast, para din sa mga empleyado, mga kasama dito mga idol. So ayun, medyo matagal-tagal yung biyahe pero sulit na sulit. Kasama natin yung mga tropa natin, mga bus enthusiast, mga photography, mga vlogger gaya ko. Ayun naman si Nick Bus TV. Ayun. So, okay naman. Magagaling naman dito maya-maya. Siguro di ko alam kung anong oras mag-aalis. Mamaya siguro mga alauna. Mga alauna. So, in-update ko na kayo mga idol. <clears throat> So, hindi masyado.
Hello po!
Ilang oras ba yung ano natin, biyahe natin?
Naabot kami ng 2 hours.
2 hours.
Mahigit.
2 hours mahigit. 9, 10, 11, 12, eh, 12:30 na eh.
Ay, parang 3 hours na. 3 hours ata.
3 hours.
Traffic kasi kami. Vlog ba yun?
Oh, naka-vlog yan. Ayan.
Ang finish ko dyan.
<laughs>
Shout out nga pala. Ay, papalo nga pala, Nick Bus TV.
Yeah, follow nyo guys and subscribe nyo rin sa YouTube. Ito yung mga account niya. So, makikita nyo sa screen yan. Yan. So guys, yan lang update ko sa inyo. So maraming salamat sa iyong panonood. So ayun, maraming salamat din sa Silver Star na nag-imbita sa mga bus enthusiast, sa mga vlogger, content creator na inimbita kami para matunghayan yung ultimate road test ng Silver Star. Yung tatlong Higer tourist guys. So inayaya na kami para kumain. So update ko ulit kayo. Bye bye.